Kasi hindi ka tumulad sa akin. Sayang, best example pa naman ako.
Nak, antayin mo na lang muna ako sa sasakyan ah. Magpapaalam na ako sa dati kong classmate.
Napilitan na nga lang ako samahan ka dito eh. Ano, nagyayabang ka na naman sa mga tao dyan? Ni wala kang inambag sa buhay ko.
Gretchen, ikaw ba yan? Ikaw nga! Gretchen, ang ganda-ganda mo naman. Tsaka ang bango mo.
Uy, ano ka ba? May alcohol ka ba? Medyo sensitive kasi kung nagkakasakit. <coughs> Na-allergy ako. Allergic rhinitis. Oo. Kamusta ka naman, Casey? Anong balita sa'yo mo na-transfer ka ng school, no?
Actually, hindi ako nakapag-graduate eh. Kasi nagtrabaho ako agad eh.
I know naman. Nung una pa lang nakasama kita sa school, alam ko talaga wala ka ng future. Kasi medyo mahiyain ka, wala kang confidence. Ganun talaga ang buhay. Tingnan mo ko. Diba? Very confident, ganyan. Eh, ikaw kasi hindi ka tumulad sa akin. Sayang, best example pa naman ako. Yun tuloy.
Oo.
Well, ganyan ang buhay. Tanggapin mo na, Casey, ha?
Oo nga eh.
Sad for you. Saswertehin ka rin. Antay-antay ka lang. Ang katinong hawak mo sa akin.
Mm. O siya nga, pasensya na. O siya nga pala, ba't nandito ka? Hinihintay ko kasi yung anak ko eh. May naiwan siya.
Well, kung ano man naiwan niya, sigurado mumurahin lang yun. Well, yung anak ko, inaantay ko kasi may bago siyang luxury car. Tapos 2024 model. Ang problema nga lang kasi sa sobrang busy yung daming sasakyan, nakalimutan niya kung saan siya nag-park. Tapos alam mo, ayun nga, ang ganda ng buhay namin, hindi ko na maisa-isa. Yung anak mo, ano bang tinapos? Kasi yung anak ko, may business siya, culinary arts. Tsaka meron siyang school, TBK Academy.
Mm.
Tapos meron pang, ano pa nga ba, yung kati kasi nung hinawak mo sa akin, allergy na ako eh. Tapos meron siyang isang magandang villa sa The Gardens of Eden. Oo. Eh, ikaw sigurado, nagre-rent lang kayo, no? Siguro mga bed space lang. Kati talaga, Casey, tingnan mo na allergy na ako sa'yo.
Mm.
Dumi-dumi ng kamay mo.
Naku, pasensya na. Ang bongga naman ng anak mo. Yung anak ko kasi hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral yun. Wala rin siyang negosyo niyang sarili. Tsaka wala rin kaming sariling bahay pa. Pero ayun, mabait naman siya.
Casey, yung bait hindi mapapakain yan. Pero ako, naniniwala ako na yung tagumpay, ang susi para tingalain ka ng tao. Hindi ka naman tinitingnan ng tao sa bait, Casey. Kawawa naman kayo. Pero expected ko na yan kasi like mother, like daughter. Wala kang alcohol, oh. Tingnan mo yung ginawa mo sa kamay ko.
Nay, sorry ah, kasi napaghantay pa kita ng matagal.
Nak.
Ay, hello po.
Okay lang na.
Nangangati na nga ako dito. Ang dumi-dumi niya mag-ina eh.
Akin na po yung gamit mo, Nay.
Mm. Nak, antayin mo na lang muna ako sa sasakyan ah. Magpapaalam na ako sa dati kong classmate.
Ah, sige po, take your time lang po. Wala naman din po akong gagawin. Ah, bye-bye po.
Gretchen.
Ano ba? Bakit ang tagal mo dyan? Alam mo, sinasayang mo oras ko eh. Alam mo naman na busy ako. Napilitan na nga lang ako samahan ka dito eh. Ano, nagyayabang ka na naman sa mga tao dyan? Ni wala kang inambag sa buhay ko? Alam mo, bilisan mo dyan. Kung hindi, pagtataksihin kita, iiwan kita dito.
I'm sorry. Nandito yung classmate ko kasi.
Don't touch me.
Bigyan mo naman ako 2 minutes. Dali siya kasi.
Gretchen, okay ka lang ba? Mali yata yung definition mo ng success eh. Alam mo yung anak ko, hindi yun nakapagtapos ng pag-aaral kasi pinili niyang alagaan ako nung nagkasakit ako. Kaya yung trabaho niya, simple lang din.
Someone must have broken my heart, really torn it apart in another life, in another life.
Tumutulong siya sa mga batang di kaya mag-aral. Simple lang yung trabaho niya pero masaya siya.
Someone must have really
Wala rin siyang magandang bahay.
like caused my heart to stop in another life, in another life.
Kasi mas pinili niyang tumira sa akin. Lalo na nung iniwan kami ng tatay niya.
Otherwise, I don't know why I keep coming back to this, keep fighting all of it.
Alam mo, wala sa pera o material na bagay ang pagiging successful.
Don't trust that there's love again.
Masaya ako sa success ng anak ko, kaya sana okay din kayo ng anak mo.
I don't know why, I just can't believe in it. Like somehow I can't commit. Guess I have to admit.
O sige na, Casey, tumatawag na siya eh.
Yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust.
I'm sorry ah.
Really bad at opening up. Oh, yeah, I got an issue with love. Yeah, I got an issue with trust. Worried that it won't be enough. Yeah. Someone must have made me feel bad about who I was and what I had to give. Oh, someone must have told me a lie, really played with my mind.